So ano pong experience? Ikaw muna.
Kinakabahan po, nananaya.
First time mo?
First time po.
Ikaw po, te.
Kinakabahan din.
First time mo rin din ma-couple photoshoot ng ganito.
Yes po.
So anong pinagkakaabalahan mo pala sa buhay?
Guys, color game nga pala yung nilalaro ko sa may P H Rich. Dito ako nananalo, dito ako pumapaldo. So ngayon, papakitaan ko kayo. Tataya tayo ngayon. two thousand, two thousand sa red guys. Yan oh. Yan, panoorin nyo lang, tignan nyo kung paano ako makabawi. Oh, di ba? Double oh, double oh. four thousand yan boy. Oh, di ba? Kaya sa mga gustong pumaldo, ilalagay ko yung link dyan sa may comment section natin. Sa mga walang pan-register dyan, mag-register lang kayo. Tapos sa mga gustong pumaldo dyan, ilalagay ko yung link sa may comment section guys ah. Yan, hindi mo kikitain sa isang araw yun, four thousand yun. Yan, tataya pa tayo uli ng six hundred lang sa red. Kasi baka mabawian tayo eh. Oh, pula na naman guys. Di ba?
Channel. So for today's video, gagawa ulit tayo ng panibagong content. So maghahanap ulit tayo ng iko-couple natin. So isang single na babae tsaka isang single na lalaki. So may napansin ako dito, ang ganda ni ate. So puntahan natin. Hi ate, good evening. Ako nga pala si Marlon, Marlons Vlog, isang photographer po. Okay lang ba sa'yo masama ka sa content namin?
Ah, sige po.
So yun. So naghahanap kasi kami ng single na babae. So ipapartner kita sa single din na lalaki.
Okay po.
Sige, wait lang po ha. Puntahan lang natin yung ano. So ayun, maghahanap ulit tayo ng lalaki naman. So tara, may nakita ko doon dalawa nakatambay. Hmm. Nga pala si Marlon, photographer. So anong pangalan nila?
Prince Sacopan po.
Ilang taon ka na?
fifteen.
fifteen. So okay lang sa'yo masama ka sa content namin for couple photoshoot.
Okay lang po.
Okay lang, so tara. Puntahan natin si babae dito. Okay, pause mo muna. <laughs> So ito pala si ate, tsaka si ate, si boy. So magpapakilala sila. Pakilala ka po.
Ako nga pala si Prince. Prince Sacopan.
Hi.
Ate.
My name is Sophia Nicole.
Okay lang, ano kayo? So yun, umpisa na natin, tara. Okay lang tanggal yung face mask. Yan. Dito na lang tayo sa baba, okay lang. So yun, dito tayo. Tara. Yan, maganda dito. So, dikit mo na kayong dalawa, be.
Isa pa. Okay lang naka-akbay si, uh, si boy sa'yo? Hindi. Buo na lang kayo ng heart. Ah, ah. Isa pa. Tapos, okay lang magka-holding hands kayo tapos nakaganon. Holding hands. Parang nakaganon lang. Tapos pipicturean ko kayo magkabilaan. Sige. Hawak ka sa kamay niya. Ikaw muna picturean. Mm-mm. Hindi, kabilang kamay. Harap ka dito yan. Mm, tapos si ate naman. Kabilang kamay naman. Yan, tapos, dito na lang.
Ah, ganun.
Mm-mm. Mm. Yan, ganyan na lang. Yung isa. Tapos buo kayo ng heart ulit. Mm. Tapos, okay lang nakaganon ka. Uh, diyan ka sa harap ni ate. Hindi.
Na, ganun.
Orong pa. Yan, dyan. Tapos, hmm. Tapos dito ka, te, nakaganon lang. Mm-mm. Okay lang, nakahawak ka sa ulo niya. Ah, ah. Yan. Ay, tingin ka dito, be. Wait lang, isa pa. One, two, three. Yan.
Yan. So, yun na. Okay na yun. So, interviewin natin sila. Dito na lang. So, ano pong experience? Ikaw muna.
Kinakabahan po.
So, first time mo?
Nananaya. First time po.
Ikaw po, te.
Kinakabahan din.
First time mo rin din ma-couple photoshoot ng ganito.
Yes po.
So, anong pinagkakabalan mo pala sa buhay?
Ah, actually, po, ano, magka- magpipictorial sana kami din dito. Then, hindi po <laughs> ina-expect na, yun nga po, ma makukuha po na sa vlog.
Hindi dumat. Mm.
<laughs>
So, ikaw, anong pinagkakaabalahan mo sa buhay?
<laughs> Wala naman po.
Wala. Single ka ba? Ilang taon ka ng single?
Ano po? Isang taon po.
Sa isang taon, anong dahilan ba't na kayo naghiwalay?
<laughs> Nag-cheat eh.
Ah, ganun. So, hindi mo na pinatawad?
Hindi na.
Hindi na.
Umalis na dun eh.
So, kung nanonood siya ngayon, ano masasabi mo sa kanya?
Wala. <laughs> Wala po.
Sana may... <laughs> Wala. Ikaw po, te, single, ilang taon ka ng single?
Mag-isang ta ay, mag-iisang buwan na.
Anong dahilan po? Ba't kayo naghiwalay?
Well, it's not complicated. It's complicated.
Hmm, sige, okay lang. So, kung nanonood siya ngayon, ano masasabi mo sa kanya?
I still love you.
Mahal ka pa daw niya. <laughs> So, ikaw, ano masasabi mo sa naging ex niya na ngayon wala na sila, halos isang buwan na? Huwag na.
<laughs> Wala, wala naman po. Na, wala akong masabi.
Kahit ano yun. Ha? Wala. Wala ka masasabi.
Wala.
So, yun. So, salamat kasi pumayag kayong dalawa na maisama sa content ko. So, yun. Thank you. Wala kayong isa shout out? Mm-mm. Shout out mo sila.
<laughs> Shout out kay Shane Ashley Mena. <laughs> Then kay Kim. Yeah, my friends. Then kay Will. <laughs> I still love you pa rin. <laughs>
Ikaw?
Yeah.
Shoutout sa pinsan ko na si Randall tsaka si Carl. Tsaka sa kapatid ko. Yun na po.
Anong pangalan?
Ervin.
Mm.
<laughs>
Salamat ah. Kaway kayo.